Nananatili sa evacuation centers ang ilang residente sa Baler, Aurora sa gitna ng masamang panahon dulot ng Bagyong Ramil. At may unang balita live si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine, good morning.
Good morning, Maris. Sa ngayon, patuloy pa rin ang monitoring ng provincial government, ganun din ang iba't ibang lokal na pamahalaan sa mga river system sa probinsya ng Aurora. Dalawang araw na sa evacuation center ang pamilya Siason mula sa Barangay Pingit sa Baler, Aurora dahil sa Bagyong Ramil. Kasama ni Aling Angeli ang kanyang apat na anak at dalawang pamangkin sa evacuation center. Hindi pa rin sila pinapayagang makauwi sa kanilang bahay dahil pa rin sa banta ng pagbaha, lalo pat ang kanilang bahay ay tabing ilog lang.
Eh, baka po biglang umano ang tubig. Kaya po dito kami pinaano, pasta. Mhm.
Nagsisimula pa lang daw na bumaba ang tubig mula sa mga bayan ng San Luis at Maria Aurora patungo sa Baler. Kung tataas pa ang tubig sa ilog, posible pang bahain ang mga nasa low-lying areas.
We're still uh, monitoring the situation kasi baka tumaas pa ang mga level ng tubig sa ilog natin dahil upon coordination with other municipality na mas ahead, mas nauuna sa amin, baka tumaas yung tubig nila sa amin kasi ang drain dito sa bayan ng Baler.
Lifted na ang liquor ban sa probinsya. Nanatiling suspendido ang mga water activities sa Baler Beach. twenty-four oras na may nakabantay sa Baler Beach ng mga pulis.
Apektado talaga kasi walang mga, even the local, yung mga taga-Baler mismo hindi talaga pumupun- pumupunta. We have letter from the government natin eh, na hindi pwedeng magpapaligo ng mga guests.
Kasi ang concern namin doon, it's uh, safety of everyone.
Sa kabuuan, mahigit one thousand two hundred na pamilya ang inilikas sa mga evacuation center sa probinsya. Walang naitalang landslide o storm surge sa probinsya, maliban lang sa flash flood o pagbaha sa kalsada sa bahagi ng Barangay Janed sa Dipaculao, Aurora. Maris, ngayong umaga ay inaasahang pabalikin na ang mga residente sa kani-kanilang bahay, especially yung mga nasa evacuation center pa rin hanggang sa ngayon. Samantala, ngayong araw naman ay inaasahang i-lift na ang suspension sa water activities dito sa Baler Beach. Maris?
Maraming salamat. Ingat kayo dyan. Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Ilang tulay sa Isabela at Nueva Ecija ang hindi madaanan dahil sa bahang idinulot ng Bagyong Ramil. Kabilang dyan ang Gucab at Annafunan Bridges sa Echague, Isabela. Isinara muna ang mga ito sa mga motorista dahil umapaw ang Cagayan River. Sa bayan ng Benito Soliven, ipinagbabawal din muna ang pagdaan sa Maluno Bridge dahil sa pag-apaw ng ilog. Nagsisilbing alternatibong ruta ang Barangay Zamora Old San Mariano Minanga Road Sa bayan ng Ramon, simula Sabado pa, nagpapakawala ng tubig ang Magat Dam. Isang gate ng reservoir ang nakabukas. Nakaranas din ng masamang panahon sa Kasibu, Nueva Vizcaya dahil sa Bagyong Ramil. Hindi ngayon madaanan ng Poblacion-Alloy at Kappit-Alloy Overflow Bridges. Dahil sa pagtaas ng mga kaso ng flu-like illnesses, ipinag-utos ang mandatory na pagsusuot ng face mask sa Quezon Province. Ayon sa kanilang Provincial Health Office, ipatutupad yan sa lahat ng indoor settings at sa outdoor areas kung saan hindi nasusunod ang physical distancing. Alinsunod daw ito sa utos ng Department of Health na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga lokal o local government unit na magpatupad ng health measures na naaayon sa kanilang lugar. Tiniyak naman ng D O H na walang kakaiba o bagong virus o strain na kumakalat sa bansa sa kabila ng pagdami ng kaso ng flu-like illnesses. Ang tatlong nangungunang sanhi raw ng malatrangkasong sakit ay influenza A, rhinovirus at enterovirus. Flu season din ngayon. Para maiwasan ang hawahan, payo ng D O H na sumunod sa mga health measure gaya ng madalas na paghuhugas ng kamay at panatilihing malusog ang pangangatawan.
Gusto mo bang mauna sa mga balita? Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube at tumutok sa Unang Balita.